Rocco Nacino may payo sa kapwa niya. Kapwa niya ano?
Oo.
Oo,
Tatay siguro, no?
Kapwa niya
yes, kapwa
Oo.
tatay.
magulang.
Oo.
<laughs> Ayan.
Yan siguro yung muntik ng ano, 'di ba? Muntik ng mahulog ang kanyang anak habang karga niya.
Mahulog. At saka experience naman yata yan lahat ng mga magulang ta, 'di ba? Yung
I reached over para patayin yung isang lamok.
ay, may video ba yun?
Sa isang iglap, Easy chose to lean over to the side, dito sa edge.
Ayun.
Nalaglag siya. Oh, yan oh, ganon. Pero nasalo ko yung paa ni Easy. Naiiyak ako ngayon, reaching out to all the new parents out there. As they grow bigger, older, lalo din lumalaki yung dangers that come along the way. Thinking about it, kapag hindi ko siya nasalo, <laughs> baka na hospital pa kami. Okay. So, parents, always keep an eye out on your children. Stop being on your phones. It's playtime with your kids. Playtime with them. Don't make the mistake I did. Be safe.
Likas kasi na ano eh, likas
Correct.
Ayan yan, oh, ayan yan, oh.
na, ayan pa.
Yan, oh.
Oo. Ay, may pa-video pala.
Ay, ayun! Ay,
Ay, nakakaloka. Muntikan na nga kung hindi niya nasalo, 'no, 'to, no, talagang
Oo, parang mauuna talaga yung ulo, no?
kung hindi niya salo, yung ulo niya ang
oo.
Mm. Na kaya nga at
nadisgrasya.
Maganda rin na shinare niya kasi for awareness na din ta no sa mga
oo, wag masyadong nakatutok sa cellphone,
Mm.
oo.
sabi nga niya, 'di ba, Rodel?
Kasi
Wag tumutok sa cellphone, ha.
Kung ano, kung true, kung bata lang ang inaalagaan, dapat doon sa bata lang tayo nakatutok.
yes.
Correct. At pwede naman siguro mag-cellphone once in a while, pero alerto ka dapat, 'di ba?
Mabuti na lang ta nasalo niya, 'di ba? Eh, kung hindi
Oo.
Mm.
niya nasalo yun, 'di ba, una ulo, 'di ba?
Oo. Oo, yung mga anak nila, tama
Oo.
Oo.
si Ray, 'di ba? Yung may mga anak na mga maliliit pa, nakaangkas sa motorsiklo.
Oo, sa
Alam mo, nakakaloka pag nakakakita ako ng gano'n.
Oo. Lalo na yung age na ganyan, yung 1 year
Oo.
Oo, malambot
old, 2 years
2 years
pa,
old,
old, alagain.
malambot.
malilikot talaga yan. Kung ano-ano yung mga nakikita, kukunin, pag hindi mo napansin, ayun baka madisgrasya.
Mm. Eh, ako oo.
Oo, pero alam mo, parte ng pagiging
Mm.
Oo, ng bata yung at saka yung mga pag-a-out of balance din minsan.
ano talaga, yung mga lumalaking bata, na hindi mo maiwasan. Oo.
Eh, ako ang kwento sa'kin ta ng mama ko nung bata ako nalaglag na din daw ako, eh.
Correct me.
Oh,
Ay!
Yes!
saan ka nalaglag?
Una ulo, nadapa siya naglalakad, eh, yung mama ko mahilig magtakong, yung mga ganyang kataas na heels.
Mm.
Tapos ngayon naglalakad siya, bitbit niya ako nakaganon, bigla siya natalison, ang ulo ng Rona, ayun ang tumama dun sa sahig.
Mm.
Oh, nagulat si
Ko,
Alam mo,
Derek
nakakagulat.
wala yan sa
Grabe.
Oo.
experience ko nung bata ako.
Oh, ano naman?
Oh, 'di ba? <laughs> Ito na tayo eh.
Oh, ano naman?
Nasagasaan ako ng jeep nung bata
Ay.
Ay!
ako.
Ah!
Napagkamalan ako yung humps,
Ay!
Ay.
napagkamalan ako, tumalsik ako.
Ay, grabe yan!
Ano nangyari ta?
Oo.
Grabe naman.
Nagulungan ako, ay yung face ko may gulong, oh.
Patingin.
Ayan. Tapos
Ano
Ah, so ayan yung
ayan, oh, yung
naman halata?
marka.
peklat ko. Tapos talagang ano, lumalim yung aking dibdib.
Ah, kaya pala ta.
<laughs> Kaya naman
Oo. Kaya,
Kaya naman pala.
pala.
ano ba? Kaya pag kinikwento ko yan kung bakit lumalim ang aking dibdib,
Oo.
Oh.
Dibdib.
gusto na raw nilang magpasagasa.
Ah!
Parang ayoko naman
<laughs>
Ganon yon kung bakit
magpasagasa.
Perfect!
lumalim.
Kung may kwento kayo,
<laughs> Oo.
Oo,
meron din naman ako.
Ay, ay,
ay! Ay!
Oo.
ano ba yon?
Ano yan?
Ay, yung kwento ng nanay ko ito.
Oh.
Nung bata raw kami, marami kaming tanim na sili sa ano,
Oh.
Oh.
sa harap ng bahay.
Oh.
Eh, juliit pa ako, di ba?
Oo.
Naglakad ako mag-isa.
Maliit ka pa rin ngayon, di ba? In fairness.
Oo.
Hindi naman.
Okay, go.
<laughs>
So, kinuha ko daw lahat ng mga sili na inano ko sa mukha ko.
<laughs>
Oo. Hindi daw alam ng mother ko kung anong gagawin dahil pulang-pula ito at super iyak ang beauty ko.
Very good. Oo.
Oo.
<laughs> Oo.
Kaya yun, di ba? Usapang bata.
Kanya-kanya tayo. Yes, may mga kwento tayo, ta, no?
Alam mo, feeling ko, hindi mo maiiwasan talaga. Parang feeling ko lahat ng tao na dumaan sa pagkabata, na aksidente ng gano'n,
Oo, malikot
Yes.
nalaglag, sa hagdanan, di
talaga. Sobrang likot talaga.
Ako talaga makulit talaga ako nung bata.
ba?
Minsan ako mismo yung
Oo.
Oh.
magsasaktan ko mismo yung sarili ko. Like, gusto ko maramdaman yung sakit.
Mm.
Curious kasi pag bata, tapos siguro mga 4 years old ata ako nun. Yung pako, pinasok ko sa tsinelas.
Akala.
Tapos, tinapakan ko ngayon yung tsinelas. Kasi nangangati yung paa ko, gusto ko malaman yung feeling.
Ay! Mm.
Ay, may pagka-weirdo ka pala nung bata.
Nung mapako, ayun, napako, ang ending, tetano.
Ay, Diyos ko.
Anti-tetanus. In-injection na tuloy ako ngayon dito.
Pero huwag nilang gagawin, ha?
<laughs> Oo, huwag niyong
Oo.
Yung mga nanay, ha?
gagawin yung mga kids.
Oo, correct.
Nanay at tatay, huwag gagawin.
Oo.
Lalo na yung pako. Di ba may bata na isinuot sa saksakan, dahil?
May kalawang. Na-ground.
Oo, namatay yung
Kawawa naman.
Careful, careful.
bata.
At pakinggan natin yung sinabi ni Rocco na talagang ano, bantayan natin ang ating mga
Truly, Lee. Truly, Lee.
Yes.
anak. Yes.